I F M Foreign News.
Umabot na sa mahigit isang libong katao ang nasawi sa sagupaan ng gobyerno ng Syria at mga taga-suporta ng napatalsik na dating Pangulong Bashar al-Assad.
Ayon sa Syrian Observatory for Human Rights o S O H R, mahigit seven hundred fifty na sibilyan ang namatay sa pamamaril. Kasama rin sa mga nasawi ang isandaan at dalawamput limang sundalo ng gobyerno at halos isandaan at limampung militante na kaalyado ni al-Assad. Nagsimula ang labanan noong Huwebes, isang malaking hamon sa bagong pamahalaan, tatlong buwan matapos mapatalsik si al-Assad. Dahil dito, naputol ang kuryente at supply ng tubig sa malalaking bahagi ng lungsod ng Latakia. Marami ring bahay ng Alawite, isang minority ethnic group, ang nilusob, ninakawan at sinunog. Sa bayan ng Baniyas, iniulat na maraming bangkay ang naiwan sa mga lansangan at bubong ng mga bahay na hindi makuha ng kanilang mga pamilya dahil sa takot sa mga armadong lalaki. Nananawagan naman ang Germany, France at European Union na itigil ang karahasan at pairalin ang kapayapaan at hustisyang panglipunan sa Syria.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.